So yan mga ka-farmers, ito yung mga white leghorn natin. Napaliguan ko sila kanina. So yan na sila ngayon. So medyo basa pa yung kanilang balahibo. Dahil nung nagpaligo ko sa kanila, mga almost 1 PM na. So hindi natamaan masyado ng araw doon sa dumping pen. Kaya yan, medyo basa pa yung balahibo. Pero ayos lang yan dahil hindi naman masyadong basa talaga. So yan oh, nakakalipad naman sila. So okay lang yan sa kanila. Pinaliguan natin ito mga ka-farmers dahil kanina nakakuha ko ng tatlong itlog na dito. So meaning, dyan ako nagkuha ng mga itlog. So itong mga white leghorn natin, nagsisimula na sila mangitlog. Dahil kinuha na natin yung mga rooster dito na Black Australorp, yung tatlo. So hindi na sila masyadong stress, nakakakain na sila ng sakto dahil hindi na sila nag-aagawan ng pagkain nila. So meron pa rin tayong isang rooster dyan. Ayan. Pero white leghorn yan. Ayos lang yan. So isang rooster sa pitong babae. So meron tayong pitong babae dito. So bukas, o mamayang gabi siguro ay pupurgahin ko ito. So ang pupurga natin dito ay yung Hammer Dewormer. Yung tablet yun mga ka-farmers. Pwede ding bukas ng umaga, wala silang kain sa gabi. Matutunawan sila sa gabi at sa umaga walang kain. Doon natin bibigyan ng doon natin bibigyan ng dewormer. So yan sila oh. So kanina gagawa sana ako dito ng pugaran. Kaso medyo hapon na. Pupunta pa ko sa baka namin kaya bukas na lang siguro. Dahil kanina dito sa sahig nakakuha ko ng isa, dito isa rin. So dito lang sila sa sahig na nangingitlog dahil wala silang makikitang pugaran dito. So bukas na natin lagyan. Tapos ito, nilagyan natin ng abo. Mapapansin nyo merong kulay abo, kulay gray. So yan ay mga abo para ma-disinfect yung kanilang iputan. So dyan sila sa gabi, yung mga ipot nila dyan natitipon. Kaya kailangan natin i-disinfect yan. So ito, good na ito sila. Deworming na lang yung kulang natin dyan. Tapos yung pugaran. So set na yan, mangingitlog na sila. Dahil yung pagkain naman nila ay tamang-tama lang, breeder pellets na yung pinakain natin sa kanila. Kaya mangingitlog na sila. Alright.
So ito rin mga Black Australorp na rooster natin, sinabay natin na paliguan kanina. So yan, medyo basa pa sila. So pagkatapos nitong mapaliguan natin, kapag natuyo na yung kanilang balahibo ay maganda na itong tingnan. So malalaki yung katawan nito mga ka-farmers, matatangkad. So magandang gawing breeders ito. So bukas siguradong tuyo na yung kanilang balahibo at kikintab na yan. Alright. Ito naman yung sinabay natin kanina na paliguan. Ito yung nakababatang kapatid ng white leghorn natin sa breeding pen. So yan, medyo basa pa sila. So pinaliguan natin ito, napurga na rin natin kaninang umaga dahil meron tayong kaibigan na bibili nito. So siguro sa Sunday kukunin ang mga manok na ito. So yan, oh. So meron itong pitong babae na nandito, dalawa at tatlong lalaki. So yan yung mga lalaki. Yan. So pipilian lang natin yung lalaki kung alin ang magugustuhan ng ating kaibigan na kunin. So yan, oh. Ito naman yung crossbreed natin ng white leghorn at saka black Australorp. So, yan, oh, malalaki na. So magaganda na tingnan. Puro ito babae, 14. Merong apat na barred rock at isang black Australorp. 14, 16 siguro ito. So yan sila, oh. Magaganda ng tingnan. So siguro mga 2 buwan ito ay mangingitlog na itong mga manok. 2 or 3 months pa na hihintayin natin. So yan, oh, layer natin ito. So titingnan natin yung resulta ng experiment natin ng Black Australorp at saka White Leghorn. Alright. So yan, dito naman yung Black Australorp. So meron tayong apat na Black Australorp dito, puro babae. Yan, oh. Merong dalawang White Leghorn, babae at saka lalaki. So pinaliguan rin natin ito kanina. So bukas na natin ito purgahin. So tapos nang mapaliguan, so natanggal na yung mga kuto sa kanilang katawan. So bukas, deworming, bulati naman sa kanila sa loob ng katawan ng ating papatayin. So yan, oh. Although maganda yung mga pangangatawan nitong mga Black Australorp dahil hindi sila katulad ng nitong mga White Leghorn na maliliit yung pangangatawan. Sa mga Black Australorp, malalaki sila. At saka itong dalawa, malalaki rin ito yung White Leghorn natin dahil crossbreed ito ng Orpington Blue.
At saka yung cull natin na manok, yung mga babae. So yan yung na-produce. So yan lang ang update natin ngayon. Alright? Ito yung mga nakolekta nating mga itlog mga ka-farmers sa ating mga alagang manok. Kung mapapansin nyo, almost kalahati dito ay puti yung mga itlog. So yung mga itlog na yan ay itlog ng ating mga white leghorn at saka konti lang yung itlog ng ating heritage breed. At saka ito, gagamit tayo ng flashlight. So ganito ako mag-check ng mga itlog dahil meron tayong order na isang tray. So i-check natin ito mga ka-farmers one by one kung wala bang mga crack yung itlog, dahil baka makapagbenta tayo ng may crack at mabasag sa paghahatid natin. Kaya make sure natin na yung mga itlog na i-deliver natin ay quality. So walang crack, walang mga blood clot doon sa loob ng itlog. Makikita naman yan sa paggamit ng flashlight. So yan ang ginagawa ko mga ka-farmers before ko i-deliver yung mga itlog ng mga heritage at saka itong itlog ng white leghorn natin. So yung flashlight lang yung gamit ko. So ito na yung mga itlog, isang tray. At yung kalahati nito ay maiiwan, maghihintay na naman yan ng buyer. So mga 3 to 4 days na egg collection ito mga ka-farmers dahil yung ibang mga manok ko ay hindi naman umiitlog. At ito pala yung timbangan na ginagamit ko. So ito yung para masegregate yung mga itlog ng by sizes. So ito, nasa large size. So yan yung mga sizes na usually nakukuha natin dito sa ating mga itlog. So medium, large at saka merong extra large yung makukuha nating mga itlog ng ating mga alagang manok. So mostly itong sa mga heritage breed o brown eggs, naglalaro lang sila sa mga nasa medium large size sa panahon ngayon. At yung mga puti natin na mga itlog, ito yung mga malalaki na extra large. Ito na mga ka-farmers, i-deliver muna natin ito. Alright? Ayo!